Ikaw ba ay isang O F W? Malamang naranasan mo rin ang ma-scam habang ikaw ay nasa ibang bansa. Sa video nito ay pag-uusapan natin at ibubulgar ko ang sampung klase ng iba't ibang scam sa mga O F W para maging aware ka at maiwasan mo at hindi ka mabiktima. Ito ang sampung pangunahing scam sa mga O F W sa iba't ibang bansa at ang pangwalo ang sigurado ako na naranasan mo din. Number one ay ang investment scam. Dito ay aalokin ka ng iba't ibang investment na kalaunan ay mawawalan bigla kasama na ang perang pinaghirapan mo. Number two ay ang visa processing scam. Marami ang nag-i-invite sa iba't ibang bansa tulad ng U A E para tulungan ka at magkaroon ng visa. Pero sa huli ay gusto lang palang pagkapirahan ka at sisisihin ka pa kung bakit hindi na-process ang visa mo. Number three ay ang cross-country scam. Marami mga O F W ang gusto mag-cross-country sa iba't ibang bansa tulad ng U A E, Canada, Australia, New Zealand. Pero wala naman palang job order na approved ng Department of Migrant Workers. Number four ay ang pautang scam. Karamihan sa mga kakilala mo ang babait kapag mangungutang sa'yo, pero pag nakautang na ay aawayin ka na. Number five ang paride sa credit card scam. Dahil may credit card ka, ang karamihan sa mga O F W, ang mga walang credit card ay makikiride sa'yo, pero later bahala ka na sa buhay mo. Number six ay ang guarantor scam. May mga O F W na gagamitin ka as guarantor sa kanilang mga inutang. Tapos ay bigla na lang uuwi na hindi na babalik, kaya ikaw ang bahala magbayad sa inutang niya. Number seven ay incoming package scam. May mga message ka matanggap na may package ka galing sa ibang bansa at hihinga ka ng pera para ma-release ang package mo, pero wala naman pala. Number eight ay ang love scam. Marami tayong mga O F W na nai-in love sa kapwa nila O F W na akala nila ay totoo ang feelings. Noon pala ay gagamitin ka lang para sa mga extra income at pang financial support sa kanilang needs sa family nila. Ang number nine ang annulment of marriage scam. May nag-o-offer ng instant annulment ng kasal na wala raw kahirap-hirap o di nadadaan sa korte at maniningil ng malaking halaga para ma-erase daw ang marriage record sa P S A. Pero hindi naman pala totoo. At ang pangsampu ay yung social media hacking account. May mga nag-o-offer na kaya daw nilang i-open ang messenger or social media account o partner mo at mababasa mo ang mga conversation nila at malalaman mo kung tapat siya o tapat sa'yo ang asawa mo o syota mo. Alin sa mga yan ang naranasan mo? May alam ka ba bang ibang klase na panloloko na naranasan mo o naranasan mo na hindi ko pa nabanggit? Comment down para pag-usapan natin. And please don't forget to follow my other social media account para mapanood mo ang complete video ko about sa iba't ibang panloloko sa mga O F W ng mga kapwa Pilipino at kung paano ito maiiwasan. See you on my next videos.